Ngayon, sina Tiffany, Liv at Shayla ay lumalahok sa Rich versus Poor versus Super Rich Challenge. May tatlong uri ng Nutella sa harap ng mga babae.
Hmm, hindi ako kakain ng ganito. Lutasin mo ang problemang ito. So, hmm, sa tingin ko, magiging maganda ito.
Gintong pasta. Magandang ideya iyon. Narito ang isang gintong bar para sa iyo. Tip ito.
Hmm, tutulungan mo rin ako? Astig, meron akong pink na Nutella.
Bravo, Master! Meron na akong pink na pasta ngayon. Mukhang masarap talaga.
Salamat! Oo, gagawa ka rin ba ng pasta para sa akin? Meron akong regular na Nutella. Astig, mukhang maganda. Um, ano? Kailangan kong magbayad? Oh, may nakita ako. Pwede bang pambalot ng candy?
Hindi! Oh, oh, hindi yun maganda. Huh.
Susubukan ko ang aking pasta. Tingnan natin kung masarap ito.
Oh, Re, gusto ko talaga ito.
Hmm, ah, may naisip ako. Robot, pakainin mo ako. Kaya kong bayaran ito.
Oo, parang ganyan. Hmm. Oh, ah, tumigil ka! Anong ginagawa mo? Oh, hindi! Umalis ka! Lumabas ka! Ayoko na nito. Um, ano? Sige, magpapatuloy tayo.
Ngayon, may ibang treat ang mga babae. Aba, aba, aba! Ano ito? Tsokolate. Oh, hindi ka kasing swerte. At may isang sobrang swerte. Handa na ba ang lahat? Hmm, mas masarap ito kaysa sa inaakala ko. Oh, sandali! Ano ito? Isang ipis? Kailangan kong tumawag ng espesyal na serbisyo. Hoy, may ipis? Mm, ano? Nasaan ito?
Anong ginagawa mo? Ay, hindi! Sa tingin mo nakakatawa yan? Wala na. Ikaw na, Tiffany. Hmm, hmm, sige. Alin sa mga tsokolate ang uunahin ko? Sa tingin ko, uunahin ko ang pink. Hmm, cotton candy ang palaman.
Talagang masarap ito. Ang asul at ang gintong isa, perpekto yon. Pero may mas magandang ideya ako. Gagawa ako ng bagong hairstyle mula sa palaman.
Oh, oo. Sobrang excited ako. Oh.
Oh, handa na ba ito?
Hmm, lumabas ka. Oh! Oh, wow! Napaka, napaka-interesante niyan. Hoy, anong ginagawa mo? Oh, oh! Tingnan mo itong marangyang lalagyan.
Um, ito ba ay ginto?
Hindi ko sa tingin. Tsokolate ito. Um, sandali. Ano ang nasa loob? Mga diamante?
Hingaw!
Subukan ko nga.
Ah.
Sa tingin ko natanggal ang ngipin ko. Oh, tulungan niyo ako. Ano ito?
Tingnan mo, nawalan ako ng ngipin. Um, ano ang ginagawa mo? Ha? Isang gintong ng ngipin? Medyo kakaiba. Well, ipagpapatuloy ko ito.
Ngayon, oras na para sa mga inumin. Malinaw na hindi masaya si Tiffany. Handa si Sheila na subukan ang lahat sa mesa at may misteryo sa harap ni Lev. Kaya mo bang lutasin ito? Swerte. Um...
Ugh, paano ko ito maiinom? Nakakadiri isipin pa lang. Chef, gawin mo ng paraan ito.
Oh. Well, may mga ideya ka ba? Honey, ano ang gagawin mo? Gayunpaman, interesante na ito.
Isang nagyeyelong spray. Ano yon? Sorbetes! Nakakain ba ito? Ah, alam ko na. Ito say say say. Ito ay honey jelly. Maganda ito.
Liv, kumusta na? Nakikita ko.
At super handa na ako. Hmm, may lasa ng mansanas, may lasa ng ubas. Gustong-gusto ko talaga ang ubas. At ang pangatlo, oh, parang nag-aapoy ako. Ano? Maanghang na Coca-Cola.
Wow, ang lupit nun.
Pero bukas na ang aking safe. Wow! Kailangan kong linisin ang aking mga kamay at ang mesa rin. Mga babae, tingnan ninyo ito. Pindutin natin ang misteryosong button na ito.
Ah, uh, wala.
Oh, hindi! Ano ito? Kailangan ko ng payong. Anong bangungot? Ito ay kakilakilabot? Diretso ito sa aking malaking baso?
Gumana ito.
Wow!
Oh, narito ang huling round. Kailangan subukan ng ating mga kalahok ang mga chips. Si Shayla ay may original na Pringles. Si Liv ay may pack ng mga pilak. At si Tiffany ay susubok ng mamahaling chips. Shayla, ano sa tingin mo?
Ang sarap nila. Gustong gusto ko ang Pringles. Mmm, yum. Ah, ano yon? Ipis? Ay, naku.
Ngayon ay ako naman. Ang ganda at sarap ng mga chips na ito. Kumuha pa tayo. Oh, naiipit ba ang kamay ko? May makakatulong ba sa akin? Oy, um, kailangan ko ng tulong dito? Oh, paano kung bayaran kita?
Oh, walang problema. Tingnan mo kung ano ang meron ako.
Ay, hindi! Ayos lang yon. Hoy, sa tingin ko hindi mo na kailangan ng tulong. Hmm, susubukan ko na ang chip ngayon. Tingnan natin. Hindi masama. Oh, ano ito? Nasaan ang salamin ko?
Mas mabuti. Mga babae, ibalik ito. Ngayon.
Mas mabuti.
Ang sarap. Mga kaibigan, siguraduhin
Hi! Gusto ko ng pie. Magandang ideya yan. Espesyalidad ko yan. Magsimula tayo sa masa. Maglagay tayo ng harina sa mangkok. Kasunod ang itlog. Chef, mag-ingat at matuto.
Susunod, ang gatas. Oh, magiging mahusay ito. Ngayon, mamasa tayo ng masa gamit ang ating mga kamay. Ngayon, ang natapos na masa ay dapat igulong gamit ang rolling pin. Ganyan lang.
Oh, ha, hoy, ano yan? Balot ng tsokolate?
Gumagawa ako ng pie na tsokolate at marshmallow. Ilalagay natin ang tsokolate sa hulmahan at pagkatapos ang mga marshmallow sa ibabaw.
Oh, ang lambot at sarap nila. Magugustuhan ito ni Sister Rose. Hey, Lola! Oh, sige na, mahal. Huwag maging sakim pero ang pie ko ang magiging pinakamahusay, Evelyn. Kunin mo ang homemade apricot jam ko. Pwede mo bang buksan ito, Chef?
Salamat! Oh, kasing dali ng pie. Maraming salamat. Ngayon, nasaan na ako? Tama! Ibuhos ang apricot jam sa dough pan, ikalat ito at ilagay ang dough grid sa ibabaw.
Oh, perpekto. Ilagay na natin ito sa oven ngayon. Ha, ano yung masarap na amoy?
Oh, gumagamit ako ng burner para lutuin ang aking pie. Kailangan i-roast ang mga marshmallow at ngayon ilang crackers sa ibabaw ng molde. At handa na ito. Oh, sige. Hindi iyan talaga ang gusto niya, mahal. Pero magugustuhan niya ang aking pie. Chef, ano ang naisip mo? Meron akong magandang malaking pie? Oo.
Kita mo yan, Rose! Subukan mo. Naghihintay kami sa reaksyon mo. Wow, ginawa mo lahat ito para sa akin. Saan ako magsisimula? Wow, ang laki ng pie. Gusto kong subukan ito. Oh, puno ito ng mga berry. Mmm, ang sarap. Pareho ba ang pangalawang layer? Subukan natin. Hindi, ibang-iba ito. Wow.
Mm, at masarap din ito. Kailangan kong subukan ang ikatlong layer.
Wow, tingnan mo yan! Ooh, napaka-juicy! Hmm, yum yum. Mm, gusto ko itong fruity pie. Hmm, oras na para sa pie ng lola ko. Ang klasikong ito ay maaalala ko magpakailanman. Wow! Hmm, napakasarap! At ano ang meron tayo dito? Kumuha tayo ng cracker at ilang marshmallow. Wow, ang galing ng pag-stretch ng marshmallow. Ngayon ko lang ito natikman. Nagulat mo ako. Nanalo ang kapatid kong babae. Oh, salamat! Oh, alam kong magugustuhan niya ang pie ko.
Ngayon, gusto ko ng pasta. Sige, maaari ka nang magsimula magluto. Oh, madali lang ito. Uunahin natin ang broccoli.
Hmm, gustong gusto ko ito. Oh, mahal, gusto mo ba ng kaunti? Ang broccoli ay napaka-healthy para sa'yo.
Hindi, nakakadiri ito. Walang may gusto ng broccoli. Itapon na natin ito. Ano? Hindi, magluluto ako gamit ito. Makikita mo, magugustuhan ito ni Rose. Ara, hiwain natin ang broccoli at mukhang masarap na ito. Hindi, hindi. Ilalagay natin ito sa blender, Evelyn. Sinabi ko na hindi ko itatapon ito. Haluin natin lahat. At ngayon, kunin natin ang mga pasta sheet. Ilagay ito sa kawali. Ngayon, lagyan ng broccoli sa ibabaw. At layer by layer, uulitin lang natin lahat ito.
Kaya, gagawa tayo ng broccoli lasagna. Ilang keso sa ibabaw. Mm, ang sarap. Oh, anong ginagawa mo, mahal? Oh, sige na, Lola. Huwag kang matakot.
Isa lang itong makina ng pasta. Isa itong mahusay na kasangkapan. Ilalagay natin ang bubble gum dito at ngayon ay dudurugin natin ito. Wow! Tingnan mo ang pasta na bubble gum! Masarap na spaghetti na may gummy bears. Perfecto. Ilang sprinkles sa ibabaw at tapos na ako. Mmm, tikman ko nga ang ilang sprinkles. Oh, nako. Sa tingin ko ako ay... Ha? Ano yon?
Ang mukha ko ay puno ng sprinkles. Evelyn? Walang anuman. Kailangan kong bumalik sa pagluluto ko. Gumawa ako ng mga homemade na pansit. Pagsasamahin natin ang lahat ng kulay na guhit at igulong ito sa isang layer. Ngayon, ikakalat natin ang isang layer ng cottage cheese cream na may mga herbs dito. Ganyan lang. Ikinakalat namin ito sa maliliit na bilog. Ngayon, takpan natin ang makulay na masa. Gumagamit kami ng espesyal na aparato para sa pagputol ng ravioli.
Amin po siya sa akin ang basta giridon. Pagkatapos lulutuin natin ito sa kumukulong tubig. Tingnan mo ang mga ito. Ang espesyal dito ay nasa mga kulay ng Italia. Well, handa na ang aking lasagna.
Hmm, anong bango? Lahat ay handa na. At ilalagay ko na ang lahat ng raviolis. Ganyan lang.
Oh, napaka-original, di ba?
Handa na kami! Hey! Wow! Hindi ako makapaniwala sa aking nakikita. Simulan natin sa mga dumplings na may nakakatawang kulay. Hmm? Masarap! Ano pa ang meron tayo dito? Oh, sandali. Broccoli ba yan? Nakakainis! Ang pangit! Ayoko ng broccoli!
Kadiri! Ano ito? Oh, gummy bear pasta. Subukan natin ito. Mmm, ang sarap.
Nanalo si Evelyn!
Oh, astig! Ang pangalawa kong panalo. Ang saya ko. Ngayon, gusto ko ng kahit anong ulam pero may tsokolate. Simulan, syempre, kailangan ko ng Nutella. Ito ang pinaka-tsokolating sangkap na alam ko. Kailangan ko munang buksan ito. Oh, halika na! Bakit ang hirap ng foil na ito? Kaya ko ba itong butasin gamit ang daliri ko? Sige, hindi ito tatagal sa kutsilyo. Aray! Nasaan ang kutsilyo ko?
Kailangan ko ito para gupitin ang aking hulma, honey. Ngayon, nailagay natin ito sa kaserola, kaunting gatas, asukal, harina, at haluin ang lahat.
Oh, nagtagumpay. Ngayon, kunin natin ang dalandan at ilagay ito sa stick. Apat na dalandan ay sapat na. Ngayon, ilagay ang mga ito sa hulmahan at punuin ng cream na ito at ilagay ito sa refrigerator.
Perfecto.
Bubuksan kita kahit papaano. Oh, hindi ito gumagana. Sige na, nakakainis ito. Sige na. Lola, hindi ko mabuksan.
Wow, huwag mo akong abalahin. Ma, chef, ano, isinasawsaw ko muna ang bola sa tsokolate. Kapag tumigas na ang tsokolate, pwede ko nang tanggalin ang bola. Evelyn, saluhin mo. Hiya! Wow, nasalo ko. Pero bakit ko ito kailangan? Lola, hawakan mo ang board.
Sinusubukan ang lakas ng daliri ko. Oo! Gumana ito! Salamat! Ngayon, sinusubukan kong butasin ang foil ng Nutella. Oh, hindi gumagana. Siguro dapat gamitin ko ang ulo ko. Aray. Oh, nagsimula nang lumipad ang mga ibon. Um, oh, lagyan mo siya ng yelo, chef. Heto. Nga ang bawas tita pa YouTube ko. Ilagay ng shorting chocolate sa press at pigain it ng big. Sa lines natin pigain ang mas maraming chocolate hanggat maaari.
Perfecto. Oh, oo. Ngayon, ilagay natin ang Maltesers sa ibabaw. Huwag mong guluhin ang lugar ko. Anong ginagawa mo, Lola? Hindi ko kailangan yan. Sige, sige. Ay nako, natunaw na ang tsokolate ko. Ngayon, ibuhos ang tsokolate sa aking tangerine roll. Oh, mahusay! Magiging napakasarap na putahe ito. Hiwain sa mga piraso. Hmm, pero una, tikman natin ang tsokolate. Oh, tingnan mo lang ito. Napakaganda! Ngayon, ilalagay natin ito sa plato. Ganyan lang. At kaunting chocolate sauce. Heto na. Mahal. Oh, Evelyn, ano ang ginagawa mo? Sa tingin ko, gagana ito. Ano? Handa na kami lahat. Wala ka pang nagagawa. Naku, pasensya na hindi sinasadya. Heto, Rose. Wow, ang daming masasarap na bagay. Hmm, eto ba ay Nutella? Pero may foil sa ibabaw. Hmm, buksan ko nga. Talaga?
Gumana ba gamit ang daliri niya? Oh, sige. Bon appetit!
Hmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ang Nutella. Okay, susunod nating susubukan ang mga rolyo na may dalandan. Ilagay natin ito sa tsokolate. Oh, hindi na ako makapaghintay na tikman. Mmm, napaka-juicy at tsokolate at matamis. Gusto ko ito. Tingnan mo ang bola na iyon. Chocolate din ba ito? Wow. Mm.
Yum! Yum! Gustong gusto ko ito. Sa round na ito, ang nanalo ay ang kapatid kong babae. Seryoso ka ba? Hindi ko inaasahan ito? Yay! Ang ikatlong tag...